Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agrinihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa flowering and fruiting stage. Coming up! So ngayon pag-uusapan po natin yung tungkol sa flowering and fruiting stage. Isa-isahin po natin yung mga bagay na kailangan po natin malaman during this period. Malamang na-experience nyo na po yung mga tanim ninyo maraming bulaklak pero ayaw tumuloy po yung mga bunga. So marami pong dahilan kung bakit nagkakaganon po yung ating mga tanim. Una, yung temperature kapag sobrang init o sobrang lamig, nakakaapekto po yun sa mga bulaklak. Posibleng masira yung mga bud kaya hindi po siya nagiging bunga. Then posible rin po yung mga insekto na kumakain at sumisira dun sa mga bulaklak kaya hindi rin po siya nabubuo. Posible din po yung ulan, no? Kapag bagong tubo pa lang po yung mga bulaklak, kabubuka pa lang nila tapos inulan, na nasisira po yung mga bulaklak. Tulad din po sa mangga, kapag inulan po yung kanyang flowering stage, nasisira po yung mga bulaklak. Kaya pagdating niya ng harvest season, napakakonti lang po nung na-harvest natin. Then kailangan po natin magbigay ng calcium during flowering and fruiting stage para hindi po basta-basta malaglag yung mga bulaklak. Isa rin po yan sa dahilan kaya minsan konti or ayaw magbunga ng ating mga tanim kasi nalalaglag po yung mga bulaklak. Yung isang dahilan din po baka yung mismong tanim natin hindi pa siya ready or wala pa siya sa flowering and fruiting stage. Sa kalamansi makikita po natin kung ready na siya magbunga pag yung dahon po kulay dark green tapos nagka-curve na siya ng pag ganito, nagtitiklop siya. So isang palatandaan po yan na nasa flowering and fruiting stage na siya. So magbubunga at magbubulaklak na yung mga kalamansi. Pero pag nakita nyo po puro light green, nagdadahon siya, ibig sabihin nun nasa vegetative stage siya, nagdadahon siya ng nagdadahon. So expect nyo po na konti or wala po siyang mga ibubunga. Pero pag nagpalit na siya ng kulay ng dahon, naging matured na, tapos nagka-curve na, so asahan nyo po marami na yan siyang bulaklak tapos magiging bunga na. Ito po yung tinanim kong cherry tomato sa container. Marami na po siyang harvestable na bunga, nahinog na yung ibang bunga. So medyo nalanta lang kasi hindi ko nadiligan ng 2 araw, galing po ako sa field. Pero nung nadiligan ko kanina medyo okay na rin, nakaka-recover na. So pwede na po natin pitasin yung mga bunga. Sa stage po nito ng flowering and fruiting stage, kailangan magbigay po tayo ng mataas na potassium para ma-improve po niya yung lasa, dumami po yung mga bulaklak, tapos dadami din po yung mga bunga.
So, pwede po tayo magbigay ng mga pinabulok na gulay at prutas. Yan po yung mga matataas sa potassium. Kaya yung compost ko laging may balat ng saging, balat ng gulay, balat ng prutas, pinabubulok ko. Yun din po yung nilalagay ko dun sa mga container. Kaya tuloy-tuloy po yung pagbubulaklak tsaka pagbubunga. Then pwede rin tayo mag-apply ng fermented fruit juice, no, twice a week. Pwede tayo mag-spray, pwede tayo magdilig dun sa container. Kung sa tingin niyo po very helpful yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po natin sagutan isa-isa. Kung gusto niyo pa pong matuto ng iba pang mga farming tips, i-click nyo lang po yung mga videos na lalabas sa inyong screen. Maraming salamat po. Happy farming!